Welcome mga idol. Ngayon, video call tutorial tayo sa aking family sa Pilipinas. Ito, complain nila. Naglilik na daw itong faucet nila na wall mount. So, ang ginawa ko, pinapicturan and then bumili sila sa merchandises dun sa area namin at worth two hundred daw. At ito, as usual, yung bunso ko na pinaka-utusan ko dito dahil siya yung lalaki dito sa bahay namin dahil tayo ay O F W. So no choice siya kundi gumawa ng mga gawaing hindi dapat pa niya gagawin dahil trese anyos lang ito. So pag maglalagay tayo ng Teflon mga idol, uh, kung sundan nyo lang yung thread, kung clockwise siya, ika-clockwise nyo rin yung ating Teflon para once na ikinabit nyo na dun sa female is hindi siya pasalubong. So yun lang yung technique na gagawin natin dito. So ito, katulad nito, gagawin saan lang uh, counterclockwise, pinabago ko siya, gawin nilang clockwise. So bandang ilalim lang ilagay nila yung unang turn and then i-twist nyo na. Yung seven to five na turn is enough na yun para hindi na mag-leak yung ating faucet. So dito nga pala, tinuturuan ko sila paano i-familiarize yung mga tools katulad ng monkey plier at adjustable wrench. Una, gumamit sila ng maliit, hirap silang i-turn. Siyempre, maliit yung hawakan, number eight lang gamit. Sabi ko, meron ako dyan, number ten. So, nilocate naman nila. Pinapalocate ko yung pipe wrench sana, mas maganda ang kapit. So, hindi daw nila malocate. So, no choice kundi yung monkey wrench. Okay naman yung monkey wrench sa pangmaliitan. So, ayan, pinapalinis ko lang yung mga debris ng previous na leaky faucet na. And then, isasalpak nitong bago. So, pag isasalpak ito, uh, magiging clockwise na. Nung tinanggal natin, counterclockwise. So, ito, pwede pang i-turn ng ating kamay. Maya-maya, hihigpit na ito. O, dahil nga sa malapit na siyang uh, <clears throat> masagad. And then, ito nga ang style yan mga idol. So, gamit lang tayo ng monkey plier, hawak ng kanyang mama. Hindi mo na kakaya ito, then no choice kundi gumamit ka naman ng adjustable wrench. Ayan. So, itapat lang doon sa may hexagon, then sa kanyang i-turn. So, dito <laughs> yung isang kamay nung misis ko is nagbi-video para ma-guide ko nga sila. So, sabi ko, huwag bara-bara dahil uh, P V C lang yung gamit natin. Ayan. So, unti-unti lang. Isang turn lang na ito is pinatigil ko na. Dahil pag nasobrahan natin ito, crack ang abutin ng ating uh, elbow or yung mismong faucet na wall mount ang magka-crack. So, hindi naman natin kailangan ng mahigpit-mahigpit dito dahil mayroon nga siyang Teflon. So, ganyan ang gawain namin mga idol. Kung may mga sira sa bahay nila o sa bahay pala namin, tinatawagan nila ako din, ina-assist ko. Yung ibang tao nga, ina-assist natin kahit mga ibang lahi. Wag lang video call, basta chat-chat lang sa mga alin man sa video natin, mapa sa Facebook, mapa sa TikTok, o mapa sa YouTube. Nag-assist naman pa tayo. So, ayan. Last turn na yan. Then sabi ko, i-align na lang nila, then stop na. At pagkatapos nito, nasolve naman natin yung issue na hindi namin kailangan magtawag ng isang handyman para mag-ayos sa bahay namin. Mapa-electrical man yan o dun sa solar setup namin, is sila-sila na lang. Ito nga pala yung bunso ko. Ayan, mag-aaral to, papasok sa Philippine Science High School sa Ilocos Sur. Ayan, okay na. Oh, yung tuta nila tumakbo, ayaw mabasa. Ayan, so ganyan lang mga idol. Maraming salamat.